Isang mapagpalang araw na naman tayo guys. Kamusta po kayo? Namiss nyo ba kami guys? Kaya samahan nyo kami dito. Magbibigay na naman tayo ng aliw at saya sa inyo at mawala yung mga problema nyo, stress sa buhay. Kaya samahan nyo kami sa aming gagawin. Kaya let's go! Let's go na! Panibagong araw na naman tayo guys. Kasama ko nga ulit yung ating mahal na mga kaibigan dyan na si Loyloy, si Kulot at si Dugong din. Siyempre hindi mawawala yung ating mahal na nanay diyan. Let's go!
Let's go.
Kasama ko nga rin pala dyan yung aking mahal na tatay kasi daw sasama daw siya, may gagawin daw siya sa palisdaan. Kaya hihatid lang muna kami guys. Kaya po minsan hindi nakakasama yung ating mahal na tatay dyan kasi umaatake yung kanyang rayuma. Hirap na hirap siya maglakad guys. Kaya hindi namin siya sinasama nung mga nakaraan. Let's go! Pagkalipas ng ilang sandali, twenty-four minutes ago, andito na nga pala tayo guys sa ating destination.
Why? Let's go.
Kung tawagin dito sa amin ay palisdaan.
Let's go.
Katapos nga pala namin guys bumaba sa ating bangka na si Let's Go, agad na kami nagtungo doon sa pupuntahan natin na pangangawala natin ng mga isda.
Da.
Samantala muna natin iiwan si Let's Go at tinali ko muna siya baka maanod yung ating bangka. Let's go! Dito nga guys sa punto na to, naglakad-lakad na kami sa Pilapil. Paki-comment naman sa inyo kung anong tawag dito. At dito nga guys sa punto na to, naghahanap kami kung saan kami mangangawil dito. Let's go!
Go.
Ito nga guys, nakahanap kami ng spot ng pangangawilan. Unang laglag pa nga ng mahal nating kaibigan niya na si Loloy, nakahuli siya ng managat na isda.
I know. Let's go.
Napakaswerte naman ng ating mahal na kaibigan niya na si Loloy, nakahuli kaagad siya ng isdang managat kung tawagin dito. Yan nga pala guys yung managat ay lumalaki yan ng isang kilo, higit pa sa dalawang kilo guys. Dito nga guys sa paglalakad ko rin guys, nakahanap kaagad ng spot dito. Grabe, unang laglag na natin guys, nung dumawi sa atin isang biyang napalaki rin guys. Napakasarap nito at napakalaman din guys. May kamag-anak nga pala tong isda na to na kung tawagin dito sa amin ay palo. Kaso nga lang guys, ang palo ay kulay itim, hindi man siya kulay brown. Magkaiba sila guys ng klase.
Let's go.
Sa mga pala guys, sumabit yung ating pangawal dyan, yung pagkasanay ko. Meron sana tayong huli, kaso nga lang guys, nung sumabit, nakawala na yung ating huli. Let's go! Sayang din nga pala guys yung ating nahuli diyan, medyo malaki kung di sana sumabit. Ito nga guys sa punto na to, hindi tayo nabigo at pinalad pa rin tayo guys. Unang laglag ko nga pala yan guys ng pangawil natin, meron kaagad dumawi sa atin. Isa nga pala yung tandaan guys, napakasarap din tong isinigang at perito guys. Tuwan-tuwa na nga pala ako dyan guys kasi nakahuli na tayo. Kasi sa unang laglag natin ng pangawil, nakawala yung ating isda dyan. Let's go! Papansin nyo guys, direct na direct yung araw natin na sobrang init ng panahon. Pero ayos lang yan, vitamin C and E yan. Let's go! Buti na lang guys, medyo sanay yung ating mahal na kaibigan dyan. Kahit sobrang init na na para tayong binibila dito, nagpapatuloy pa rin kami. Let's go! Ito nga guys sa punto na to, nakahuli yung ating kaibigan dyan na si Kulot. Pero may kanta ito eh.
Baby ko, si Kulot, let's go.
Nakahuli nga pala dyan yung ating mahal na kaibigan dyan na si Kulot ng talakitok. Grabe, napakasarap din dyan na ipirito at isigang.
Sobrang
Napakaswerte din nga pala dyan yung ating mahal na kaibigan. Meron kagad sa kanyang dumawi. Isang isda nga pala dyan na kulapo. Napakasarap din itong isigang at ipirito.
Let's go, napakasaya niya guys, ni Kulot. Let's go.
Ito nga palang kaibigan natin na si Loloy, meron din daw siya nahuli at meron daw siya napadawi. Ito nga palang isda na to, isang biya guys. Napakalaman nitong guys, napakasarap din ito at napakasarap din itong iprito at isigang. Let's go! Siyempre guys, hindi rin talaga ako magpapatalo at magpapalamang sa kanila. Meron din kaagad sa akin dumawi diyan guys. Ito nga pala din ay isdang biya guys, napakasarap din ito.
Eh, laki no, let's go.
Sabi naman natin sa mahal natin kaibigan nila si Kulot at si Loyloy, hindi ako magpapatalo sa kanila at meron akong mahuli. Magtsatsaga ako guys hanggang sa merong mahuli. Let's go!
Hindi rin nga pala guys magpapatalo ang ating mahal na kaibigan dyan na si Lolo. Meron din siya nahuli. Isa nga palang tanda yan. Napakasarap nitong ipirito at sinigang. Let's go!
Ayun na, bakit na ito?
Grabe guys, iba yung feeling namin, napakasaya namin at sobrang sarap sa pakiramdam, na-enjoy ka sa pangangawil dito at mawawala yung stress mo sa buhay. Dito nga guys sa punto na to, nagbakasala ako na meron pang mahuli. Meron nga pala guys ako nahuli dito, isa nga palang yamas yan kung tawagin dito sa amin. Napakasarap din yung iprito at isaing. Let's go! Medyo marami-rami na natin nahuli guys, nagdesisyon na kami magluto. Eh no, grabe guys, sariwang sariwa yung ating mga isda diyan. Let's go! Linisan ko naman agad yung ating mga nahuling isda. May kasama nga pala akong bata. Sabi ko naman sa kanya, tumingin siya sa camera. Sabi niya sa akin, nahihiya daw siya, hindi daw siya sanay tumingin sa camera. Let's go! Kailangan talaga natin linisan guys yung isda natin kasi may kailangan talaga dapat tanggalin diyan. Bituka at ahasa nga pala guys yung ating tatanggalin diyan. Pagkatapos natin maglinis ng isda, nagpasiga naman itong si Loyloy. Let's go! Nung napalingas na nung ating kaibigan niya na si Loyloy, kinuha ko naman ang kawali! Agra! Let's go! Let's go! Pagkatapos nga pala natin guys ilagay yung mantika diyan, sinunod naman ni Loyloy itong mantika na pampasarap sa ating lulutuin guys. Pipirtuin nga pala guys natin yung mga nahuli nating isda diyan hanggang sa mag golden brown. Wow, English! Let's go! Lagyan nga pala namin guys na pantagdag pansarap sa ating lulutuin with English crispy fry french fries. Let's go! Let's go! Let's go! Para talaga kumagat yung ating nilagay din ng crispy fry. Wow, English ito! Let's go! Kailangan mo talagang iikot-ikot siya, imekos-mekos pa hanggang sa mailo yung isda natin, hanggang sa dumikit yung ating nilagay diyan. Let's go! Grabe guys, kung nakikita nyo, napakasarap nito. Pag golden brown natin yan at pakikrispihin, napakasarap niya. Let's go! Hello, kain tayo. Let's go! Napakasarap talaga guys ng isda kapag bagong huli at sariwang sariwa. Ibang lasa niya guys, malinamnam. Sabayan pa natin guys na yung tipong saya lang ang hanap, magandang tanawin. Huni ng mga ibon lang ang maririnig mo dito at malalangap mo lang dito, masarap na hangin. Let's go! Habang nagluluto nga ako dito guys, nangungulit yung aking mahal na nanay. Sabi niya sa akin, siya na daw ang magluluto, siya na daw magsasala ng isda natin. Sabi nga pala guys ng aking mahal na nanay habang ako nagpipirito, habang ako nagbabaligtad ng isda, sabi niya sa akin, ayaw niya daw ako mahirapan, ayaw niya ako matalsikan ng mantika.
Wow, what's it naman aking mahal na nanay. Let's go!
Grabe guys, kung nakikita niyo yung isda natin, mga nahuli diyan o nag-golden brown na siya.
Wow, English, let's go!
Nung malapit na masunog yung ating isda dyan at nag-golden brown na, agad namang inahon ng ating mahal na kaibigan dyan na si Loyloy. Sabi ko naman guys, sa mahal kong kaibigan, ahunin natin, baka masunog pa, baka mag-iba ang kulay dyan, hindi na magiging golden brown dyan.
Let's go!
Pagkatapos natin guys, lutuin yung isda natin, nagtungo naman kami dito para kumuha ng buko in English, coconut oil.
Let's go!
Kailangan talaga natin kumuha guys ng ating buko para pamatiduwaw sa ating pagpuputrip mamaya.
Let's go!
Dito nga guys, nahihirapan si Lolo sungkitin yung buko natin, kaya si Kulot na lang ang kumuha. Sabi niya sa akin, veterans daw siya. Let's go! Grabe guys, napakasarap ng ating food trip. Kaya anong pang hinihintay nyo guys, samahan nyo kami, makaisalop, makifood trip at makisaya na rin, at makailaw. Let's go!
Tara po, kain tayo!
Yan guys, bago tayo magsimulang kumain, magpasalamat po tayo, muna po tayo kay Lord. Yun. Marami pong salamat sa mga blessing na binibigay niyo, Lord, sa mga kalakasan at buhay. Lord, lagi po kami nagpapasalamat sa pag-iingat niyo sa amin, sa ginagawa namin. Binibigyan niyo kami ng blessing, more at umaapaw. So, marami pong salamat, Lord.
Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Tara, kain po tayo. Hindi lang po pansantingin namin po sa inyo, kundi isang kapamilya na rin po. Kaya ano pa guys hinihintay nyo? May salo, may food trip at may aliw na rin dito. Let's Grabe guys, napakasarap ng isda natin kapag sariwa, malinamnam at manamis-namis yung lasa niya guys.
Go! Tara, kain po tayo.
Sobra talagang kakaiba yung lasa guys kapag bagong huli, sariwa yung isda, manamis-namis talaga yung lasa niya. Lalo na talaga guys kapag kakaiba yung mga nahuli mong isda katulad na lang ng biya guys, napakasarap nito. Isa rin guys sa pinakamasarap na nahuli dito sa amin ay puol tsaka kulapo guys, dito marami sa amin guys. Gusto ko nga palang ikwento sa inyo at ibahagi sa inyo, ito nga pala yung panganap buhay namin dito, yung magkakaibigan, pangangawil nga pala guys. Kapag nakarami ka dito, naka isang kilo, meron ka ng two fifty guys. Ito rin nga pala guys yung hanap buhay ng mga tao dito, ang pangangawil sa ilog. Kapag hindi ka nagbilad sa araw at nagtiyaga at nagsipag, wala kang maiuwi na pangulam at pangbigas. Ang mga tatay namin ni Kulot, ni Dugong at ni Loyloy, ay ito yung hanap buhay nila dito, ang pangangawil sa ilog. Let's go! Sobrang hirap nga pala guys maghanap buhay dito kapag hindi ka nagsapalaran guys, wala kang maiuwi na bigas at pangulam. Kailangan mo talaga ng puhunan, pagod, hirap at sipag at tiyaga dito sa amin guys. Sobrang hirap talaga. Pag hindi ka talaga nagpawis o nagbilad sa araw, wala kang maiuwi na kita o pangulam sa kanila. Let's go! Balik tayo guys, napabangkin ito natin. Pasensya na kayo, napakasarap na kumain kapag masaya. Wala kang ibang hangarin sa sarili mo, kundi magpasaya ng tao. Dito nga guys, napakasit ng ating kaibigan dyan si Loy, sinubuan pa ako.
Ay, ay, good, let's go.
Sobrang sarap sa feeling at napakasaya. At dito nga guys ay iniinom tayo ng mahal na kaibigan natin dyan na si Loy Loy. Grabe, napakasarap. Isa
Buko, may dat, coconut, tak, tak. Ay, napakasarap to, let's go.
Grabe, napakasit ng ating tunay na kaibigan diyan na si Loy Loy.
Let's go.
At dito nga guys, huwaw na rin si Kulot at uminom na rin siya. Napakasarap daw din daw sa sabaw na manamis-namis.
Ah, napakasarap ba? Let's go. At ay, guys, let's go.
Lubos po kami nagpapasalamat. Walang nga pasasalamat po sa inyo. Kung wala po kayo, wala rin po kami dito. Lagi rin po kami nandito para sa inyo, para mawala yung mga problema nyo, stress sa buhay. Hindi lang po pansantingin po namin sa inyo, kundi isang kapamilya na rin po. Kaya lagi po kami nandito para pasayahin kayo. Wala po kaming ibang hangarin kundi mapasaya kayo at masarap din sa puso namin guys. Dahil doon pa lang, sobrang sapat na kami doon. Let's
go! Hanggang sa muli pagkikita. Let's go!